Gandang afternoon mga kainday! So for today's video, maghahanda na naman tayo ng ating pananghalian. So for today's video, tayo po ay magluluto ng madruba. Ayan. So ating mga inihanda na ang ating mga kakailanganin. Meron tayo diyang kamatis, bell pepper, syempre ang ating sibuyas, ang ating parsley coriander, and meron din tayo dyan luya, ginger. At nakahanda na yung bigas natin at gagamit tayo ng kalahating manok. Ayan po ang ating gagamitin sa ating pagluluto. At syempre ang ating mga spices, hindi yan mawawala. O, di ba ang dami nila? Lahat yan na nakikita nyo ay ating gagamitin sa pagluluto. So, let's go. Proceed na tayo sa ating pag-uumpisa sa ating pagluluto. Ayan, proceed na tayo sa ating pagluluto. Syempre, una, sindihan natin ang apoy at nagkalat ang aking ano. <laughs> Ano ba? Ayan, sindihan natin ang apoy. Syempre, hindi tayo makapagluto pag hindi tayo nagsindi ng apoy. Meron akong hinahandang ano, isa pa. Ang aking champurado <laughs> later. Siningit eh, no? So, ayan. Maglagay tayo ng mantika. Lagyan na natin yung ating ano, una natin lagay ang ating sibuyas. Maglagay tayo ng isang kutsarang bawang. Konti lang naman kasi ito. Sunod na natin yung kamatis, tsaka bell pepper. Haluin lang natin yan. Lagyan lang natin pampalasa. Ito ay curry powder. Curry leaves. Mekos-mekos lang natin hanggang sa mag ano na sila. Maamoy lang natin yung aroma ng mga ginigisa natin.
So, hindi na natin patagalin pa. Ilagay na natin ang ating manok. Ayan. Nasaan ang aking pot holder? Haluin lang natin saglit. Nag-aapoy ang aking pot holder kasi malakas ang aking apoy. Ayan, pagkatapos natin i-mekos-mekos, dito na tayo sa mga spices. Maglagay tayo ng ghee butter, isang kutsara lang. So, ilalagay na natin itong lahat ng spices na dito. Ilalagay natin yan. Maglagay tayo ng konti-konti lang. Ito ay cardamom powder. Ayan lang, kakonti siya. Pampalasa lang ba? Tapos ang ating Maggi cubes. O, di ba nag-freebies pa? Ayan, nalaglag. Isa, tama na. Siyempre, ang ating paminta. Tansya na lang. Tapos, magdadagdag lang tayo ng ano. Optional lang to, no? Kung wala naman itong garlic powder, okay lang yan. Maglagay din tayo ng konting onion powder. Nagbuo-buo na siya. Tapos dito tayo sa coriander. O, tama lang to. Konting lemon powder. Kasi maglalagay pa naman tayo mamaya ng ano. Tapos ang ating bizar. Ang ating cumin powder. Dagdagan natin, gawin natin isa't kalahati. Ayan. Siyempre, mag-a-add tayo ng asin. Tama na lang. Mamaya natin tikman kung kulang pa ba ang ano niya o hindi. Tapos dito tayo sa turmeric powder. Dalawa. Kasi maliit lang naman siya. Siyempre, imimikos-mikos ulit natin. Nasaan na yung aking pot holder baga?
Ang patola. Ayan. Imimikos-mikos-mikos lang natin yan ng maiging maigi. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng tomato paste. Lagyan natin tubig, sayang. <laughs> Nagtipid eh, no? Hindi kasi marami pa sa loob eh. Charot! Tinipid. Ayan na siya. Ihabol natin yung luya at nakalimutan ko. Ahay. Dapat sa pagigisa. Pero pwede pa yan. Habol lang yan. At ito na yung ating green leaves. Dapat daw kasi maano siya, mag-green na. Tapos syempre, haluin natin. Madruba.
Ano ba?
Ayan, halo na natin yung ating bigas.
Ah, bigas na pala ang ano niya.
Ha?
Bigas na ang halo.
Para siyang ano dahil, jarish.
Ano lang. Naglaba ako ng damit.
Ano yung damit?
Ayun yung ukay-ukay ni Vibes. Dami-dami niya ukay-ukay.
Marami siyang ukay-ukay. Okay here, okay there.
Sabi ko na
Magkain tayong dalang lemon.
bigas lang pala ang ano niya.
Ang bigas lang to, day.
Akala ko lahat ng gulay.
Ha?
Akala ko lahat gulay.
Parang Jerry's din siya.
Para lang siyang jarish.
Pero puti lang na rice ang ginagamit mo.
Oo. Add na natin ng hanggang ma-cover yung kanyang, ayan siya. Tapos pakukuluin lang natin, tapos mamaya pag kumulo na siya, mag-start tayo magbilang ng 2 oras. Hindi natin yan hahain, hindi natin bubuksan yan. Pakukulan lang natin ng hanggang 2 oras.